Taurus, paano kung sabihin ko sa'yo na ang panaginip na naghihintay sa'yo ay hindi lang basta panaginip, kundi isang mensaheng kayang baguhin ang buhay mo magpakailanman? Makikita mo silang muli, pero sa pagkakataong ito, mas malalim ang kahulugan, mas matindi, at hindi mo na ito kayang balewalain. Ang mga panaginip ay hindi aksidente, mga palatandaan sila, bulong mula sa uniberso na gumagabay sa iyong tadhana. Isipin mong magising ka at ma-realize mong alam na ng puso mo ang katotohanan. Huwag kang lalayo sa sandaling ito, dahil ang panaginip na ito ang maaaring magbukas ng pintuan para sa pag-ibig, kagalingan, at mga biyayang matagal mong hinihintay. Taurus, handa ka na bang tuklasin ito? Taurus, laging may kapangyarihan ang mga panaginip. Sa bawat kultura, at lalo na sa puso ng mga Pilipino, ang panaginip ay hindi kailanman basta-basta, ito'y isang mensahe. Lagi sinasabi ng ating mga lola, kapag paulit-ulit mong napapanaginipan ang isang tao, may dahilan. At ngayon, bumubulong ang tadhana sa iyong pagtulog. Binubuksan ng uniberso ang isang bintana, ipinapakita sa iyo ang isang taong humahawak pa rin ng bahagi ng iyong kwento. Pero sa pagkakataong ito, iba ang enerhiya. Hindi ito tungkol sa pagkalito, ito'y tungkol sa paggising. Isipin mo, bakit ngayon? Bakit sila muling nagpapakita sa hindi mo inaasahan? Mas malaki ang dahilan kaysa alaala. Tungkol ito sa iyong landas, sa iyong paggaling, at sa pag-usbong ng iyong tadhana sa mga paraang hindi mo inakala. Taurus, ang panaginip ay hindi lang tungkol sa kanila, tungkol ito sa iyong pagpasok sa isang bagong kabanata ng buhay mo. Handa ka na bang tuklasin kung ano talaga ang ibig sabihin nito? Ang pagbabalik ng simbolo sa panaginip. Taurus, kapag may muling lumitaw sa iyong panaginip, hindi iyon basta aksidente. Hindi sinasayang ng uniberso ang lakas nito para lang magpadala ng kung ano-anong imahe habang natutulog ka. Sa halip, ito ay nagbibigay ng mga mensahe na nakabalot sa mga simbolo, ginagabayan ka tungo sa kung ano ang kailangan makita ng iyong espiritu. At ngayon, ang panaginip na malapit mong maranasan ay hindi pangkaraniwan, ito ay pagbabalik, isang muling paggising. Ang taong ito ay minsan nang naglakad sa iyong isipan. Maaaring sinubukan mo na silang kalimutan o kumbinsihin ang sarili na tapos na ang kanilang kabanata. Ngunit sa katahimikan ng gabi, kapag nakababa ang iyong depensa, muli silang nagpapakita. At ang bagay na iyon pa lang ay dapat nang magsabi sa iyo ng isang makapangyarihang katotohanan, ang koneksyon sa pagitan mo at ng kaluluwang ito ay hindi nabura. Nananatili ito, naghihintay ng tamang oras upang kilalanin. Sa kulturang Pilipino, marami ang naniniwala na kapag paulit-ulit bumibisita ang isang tao sa iyong panaginip, nangangahulugan itong may hindi pa natatapos na ugnayan. Paalala ng ating mga nakatatanda na naglalakbay ang kaluluwa habang tayo'y natutulog. Ibig sabihin, maaaring nagtatagpo ang iyong espiritu at ang kanila sa ibang dimensyon, kung saan hindi na maitatago ang katotohanan. Hindi ito aksidente, ito'y tadhana na sinusubukang kunin ang iyong atensyon.
Isipin mo ito, naglalakad ka sa buhay, abala sa pang-araw-araw na alalahanin, at biglang hinihila ka ng panaginip pabalik sa isang tao mula sa nakaraan. Bakit? Dahil may kailangan kang matutunan, tanggapin, o muling maramdaman. Ayaw ng uniberso na ibaon mo ang mga damdaming itinakda para baguhin ka. At higit pa rito, ito ay may mas malalim na kahulugan, ang panaginip na ito ay hindi na dumarating na may bigat tulad ng dati. Ngayon, dala nito ang bagong panginginig ng enerhiya. Dati, ang presensya nila sa iyong isipan ay maaaring nagdala ng kalituhan, pananabik, o sakit. Pero sa pagkakataong ito, dumarating ito na may kaliwanagan. Mas magaan, mas makabuluhan, parang sinasabi ng uniberso, handa ka na ngayon upang harapin ang katotohanang ito. Taurus, ito ang pagbabalik ng simbolo sa panaginip. At makapangyarihan ang mga simbolo. Ipinapaalala nila na kahit gaano ka pa kalayo, may mga koneksyong nakaukit pa rin sa iyong kaluluwa. May mga taong lumilitaw sa panaginip dahil hindi pa tapos ang kanilang papel sa iyong kwento. Ang iba na may lumilitaw upang ipakita ang landas na dapat mong tahakin. Ano man ang dahilan, hindi mo maaaring balewalain ang mensahe. Ang panaginip na ito ay hindi tungkol sa pag-uulit ng nakaraan. Ito'y tungkol sa tadhanang nagpapadala ng hudyat, ang isang kabanata na akala mong tapos na ay bumabalik, hindi upang gambalain ka, kundi upang buksan ang pintuan na matagal mo nang hinihintay na malakaran. Ano ang ibig sabihin ng panaginip na ito para sa Taurus? Taurus, kapag bumabalik ang mga panaginip, dala nila ang kahulugang mas malalim kaysa inaakala ng karamihan. Ang totoo, alam ng iyong espiritu ang sinusubukan kalimutan ng iyong isipan. At pinipili ng uniberso ang iyong pagtulog upang magpadala ng mensahe, dahil iyon ang tanging oras na lubos na bukas ang iyong puso. Ang panaginip na muling bumibisita sa iyo ay hindi basta alaala, ito ay isang palatandaan, isang espiritual na mensaheng naghihintay na maunawaan. Sa paniniwalang Pilipino, ang panaginip ay higit pa sa imahinasyon. Itinuro ng ating mga ninuno na kapag paulit-ulit mong napapanaginipan ang isang tao, may makapangyarihang hiblang nag-ugnay sa inyong mga kaluluwa. May ilan na naniniwala na iniisip ka nila, ang iba na may naniniwalang nagtatagpo ang inyong espiritu sa ibang dimensyon. Ano man ang dahilan, iisa ang tiyak, nakikialam ang tadhana. Para sa iyo, Taurus, ang panaginip na ito ay parang salamin. Ipinapakita nito hindi lamang ang taong nakikita mo kundi pati na rin ang mga emosyon na matagal mong kinimkim. Maaaring nakapagpatuloy ka na sa buhay, o baka sinabi mo sa iyong sarili na hindi ka na naapektuhan ng kanilang alaala. Ngunit kapag sila ay muling lumitaw sa iyong panaginip, ang puso mo'y tumutugon. At mahalaga ang tugon na yon, ibig sabihin, may enerhiyang nananatili. At ang enerhiya ay hindi kailanman nagsisinungaling.
Ngunit ano ang kahulugan ng panaginip na ito ngayon, sa puntong ito ng iyong paglalakbay? Ang sagot, transformasyon. Ipinapakita ng uniberso na ang minsang naiwan na bukas ay handa nang makita sa bagong liwanag. Ang taong nasa iyong panaginip ay maaaring kumatawan sa pag-ibig, pagpapatawad, o pagsasara ng sugat. Maaari rin silang sumimbolo ng aral na itinakda para matutunan mo. At dahil ang panaginip na ito ay may dalang ibang enerhiya, dala nito ang pag-asa sa halip na bigat, kagalingan sa halip na kalituhan. Isipin mo ito, nagtatagpo ang iyong espiritu at ang kanila sa katahimikan ng gabi, hindi upang muling sugatan ka, kundi upang magdala ng bagong pag-unawa. Maaaring ipinapakita ng panaginip na ito na ang pag-ibig ay hindi kailanman tuluyang nagtatapos, ito'y nagbabago ng anyo. O baka pinaalala nito sa iyo na magpatawad, pakawalan ang sakit na matagal nang nakagapos sa iyong puso. Para sa isang Taurus, na likas na tapat at matibay, ang pagbitaw ay laging mahirap. Kaya naman ang panaginip na ito ay dumarating upang dalhin ka kung saan tinutulan ng isip mo ang pag-usad. Maaari ring makahulugan ito na inihahanda ka ng uniberso para sa isang mas dakilang bagay. Sa pagpapadala ng imaheng ito ng tao, hinihiling nitong muli mong buksan ang puso mo, maging handa sa pag-ibig, sa koneksyon, at sa mga biyaya. Naniniwala ang mga Pilipino na kapag paulit-ulit bumabalik ang mga panaginip, sila'y mga babala o mga biyayang nakabalot sa hiwaga. Para sa iyo, Taurus, ito'y hindi babala, ito'y isang biyaya. Malinaw ang kahulugan, ang panaginip ay isang mensahe ng panibagong simula. Sinasabi nito na may inaalok na panibagong pagkakataon ang buhay, maaari mang kasama ang taong ito o sa pamamagitan ng aral na dala nila. Ang mahalaga ay hindi kung sino sila, kundi kung ano ang natutunan ng iyong puso sa pamamagitan nila. Kaya kapag nagising ka matapos silang makita, huwag itong baliwalain. Pag-isipan ang damdaming iniwan nito. Tanungin ang sarili, pinaalala ba nito na magpatawad ako, magmahal muli, o maghanda para sa bago? Dahil hindi sinasayang ng uniberso ang kanyang mga bulong. At ang bulong na ito ay para lamang sa'yo. Ang tao sa panaginip. Taurus, tingnan natin ngayon ng mas malapitan ang puso ng bisyong ito, ang taong napapanaginipan mo. Sino sila? Bakit sila patuloy na lumilitaw kahit inakala mong tapos na ang kwento? Ang totoo, may paraan ang mga panaginip na ibalik ang mga kaluluwang may mahalagang kahulugan pa rin sa iyong buhay. At hindi lang ito basta alaala, ito'y tungkol sa koneksyon. Para sa ilan sa inyo, ang taong ito ay isang dating minamahal. Isang taong minsan nang humawak ng iyong puso, isang presensya na nag-iwan ng bakas na kahit panahon ay hindi nabura. Kahit pa dinala na kayo ng buhay sa magkaibang landas, nananatili ang ugnayan. Kapag sila'y muling lumitaw sa iyong panaginip, ibig sabihin buhay pa rin ang enerhiya sa pagitan niyo. Maaaring may mga salitang hindi nasabi, o pag-ibig na hindi naipahayag.
Ang panaginip ay paalala na hindi nalilimutan ng uniberso ang inyong pinagsamahan. Para naman sa iba, maaaring ito ay isang kaluluwang koneksyon, isang twin flame, soulmate, o isang taong gumising sa bahagi ng iyong sarili na walang iba ang nakagawa. Maaaring hindi sila pisikal na malapit, ngunit nakatali pa rin ang kanilang espiritu sa iyo. Ang mga panaginip ang nagsisilbing tulay kung saan muling nagtatagpo ang inyong enerhiya. Sa paniniwalang Pilipino, kapag malinaw at malapit ang isang tao sa iyong panaginip, sinasabi na dinalaw ka ng kanilang kaluluwa. At ang pagdalaw na ito ay hindi ordinaryo, ito ay muling pagtawid ng tadhana. Mayroon ding ilan sa inyo na maaaring hindi na maunawaan kung bakit sila muling lumilitaw. Baka itinago mo na sila ng malalim sa nakaraan, kumbinsido kang wala na silang halaga sa iyong alaala. Ngunit iginigiit ng panaginip na ibalik sila. Hindi ito upang guluhin ka, Taurus, kundi upang ipakita na may bagay pang hindi tapos. Hindi gusto ng uniberso ang bukas na sugat, tinutulak ka nitong pagalingin sa anumang paraan. Kaya sino nga ba talaga ang taong ito? Hindi lang sila basta individual mula sa iyong kasaysayan. Isa silang simbolo. Kinakatawan nila ang pag-ibig na nagbago sa iyo, ang sakit na humubog sa iyo, at ang mga aral na nagpatibay ng iyong puso. Ang kanilang presensya sa iyong panaginip ay hindi aksidente, may layunin ito. Taglay nila ang susi sa isang bagay na patuloy na hinahanap ng iyong kaluluwa. At narito ang hiwaga, ang paraan ng kanilang paglitaw ang nagsasabi kung ano ang sinasabi ng uniberso. Ngumiti ba sila sa'yo? Maaaring nangangahulugan ito ng kapatawaran o muling pagkakasundo. Nanatili ba silang tahimik? Maaari itong pagsubok ng pasensya o lakas. Inilahad ba nila ang kanilang kamay? Maaaring ito'y sumisimbolo ng pangalawang pagkakataon. Ang mga panaginip ay nagsasalita sa pamamagitan ng mga imahe, hindi salita, at bawat imahe ay may bigat. Taurus, ang taong nasa iyong panaginip ay hindi naririto para guluhin ka. Naririto sila upang ipaalala sa iyo ang iyong sariling kapangyarihan, ang magmahal, magpatawad, magpakawala, o muling magbukas ng puso. Ang mahalaga ay hindi kung sino sila sa pisikal na mundo, kundi kung ano ang ginising nila sa iyong espiritu. Kaya kapag ipinikit mo ang iyong mga mata at muli silang nakita, huwag itanong, bakit sila? Sa halip itanong, ano ang sinusubukang ipakita ng uniberso sa pamamagitan nila? Dahil ang taong ito ay higit pa sa isang figura sa iyong pagtulog, sila'y mensahero ng tadhana na itinakda mo pang tahakin. Pagbabago ng damdamin, bakit iba na ang panahong ito? Taurus, ang pinakamakapangyarihang bahagi ng panaginip na ito ay hindi lang kung sino ang lumilitaw, kundi kung paano sila lumilitaw, at ang pakiramdam na kasunod nito. Sa pagkakataong ito, hindi nadala ng panaginip ang bigat na minsang nagpapaalab ng iyong puso. Sa halip, mas magaan ito, halos para bang muling isinulat ng uniberso ang enerhiya sa pagitan mo at ng taong ito. At iyon ang palatandaan na nagbago na ang lahat.
Noon, kapag napapanaginipan mo sila, maaaring nagdala ito ng kalituhan, pananabik, o kahit sakit. Maaaring nagigising ka noon na mabigat ang dibdib, iniisip kung pinaparusahan ka ba ng tadhana gamit ang mga alaala na hindi mo makontrol. Pero ngayon, dumarating ang panaginip na may bagong panginginig. Hindi na ito tungkol sa pagkakulong sa nakaraan, ito ay tungkol sa paghahanda para sa kung ano ang darating. Ang pagbabagong ito ng damdamin ay nangangahulugang may naganap na paglago. Ikaw at ang taong ito ay parehong naglakad sa mga landas ng pagbabago. Ang mga pagsubok, ang mga luha, ang mga aral, lahat ng ito ay nagtulungan upang hubugin ka bilang mas matatag na tao. Kaya't kapag bumalik ang kanilang imahe sa iyong panaginip, hindi ito upang hilahin ka pabalik. Nariyan ito upang ipakita na handa ka na para sa mas mataas na yugto. Madalas sabihin ng matatanda sa Pilipinas, kapag ang panaginip ay paulit-ulit pero nag-iba ang pakiramdam, may pagbabago na sa kapalaran. At eksakto iyon ang nangyayari dito. Ang iyong panaginip ay patunay na nakapihit na ang pahina ng tadhana. Hindi na nakabaon sa parehong siklo ang kwento, ito'y umuusad na, at inaanyayahan kang pansinin ito. Iba na ngayon dahil ang panaginip ay nagdadala ng kaliwanagan imbes na katanungan. Gumigising ito ng kapayapaan imbes na pagkabalisa. Mararamdaman mo ang init imbes na takot, pag-asa imbes na panghihinayang. Ang pagbabagong ito ay paraan ng uniberso para iparamdam na handa na ang puso mong makita ang katotohanan ng walang sakit. Sinasabi ng tadhana, hindi ka na ang taong minsan ay nagdusa, mas malakas ka na ngayon, at gayon din ang iyong espiritu. Maaari rin na ang panaginip na ito ay hudyat ng pagpapatawad. Marahil nagsimula ng maglaho ang sakit sa pagitan mo at ng taong ito sa mga hindi nakikitang dimensyon. Maaaring maramdaman mong parang banayad na pagbitaw, na para bang ginagabayan ka ng uniberso na pakawalan ang bigat na matagal mong pasan. Sa pagbitaw na iyon, nagkakaroon ng puwang para sa kagalingan, sa biyaya, at sa mga bagong simula. At para sa ilan sa inyo, Taurus, maaaring hudyat din ito ng pangalawang pagkakataon. Hindi kailangang sa parehong anyo, kundi sa paraang nagdadala ng pagsasara at panibagong buhay. Maaari itong muling pagkakasundo sa mismong taong iyon, o maaari ring pagdating ng isang bagong tao na may pamilyar na enerhiya, na parang ibinalik sa iyo ng tadhana ang pag-ibig sa ibang anyo. Ang susi ay pansinin ang kaibahan. Pakinggan ang nadarama mo sa panaginip. Kung nagdadala ito ng kapayapaan, ibig sabihin nagsimula na ang paggaling. Kung nagdadala ito ng pananabik, maaaring muling pumasok ang pag-ibig sa iyong landas. Kung nagdadala ito ng luha ngunit mas magagaan, ibig sabihin unti-unti nang umaalis ang sakit mula sa iyong espiritu. Taurus, ang dahilan kung bakit iba na ang panahong ito ay dahil iba ka na rin. Tinahak mo na ang mga unos, nalampasan ang mga wakas, at natutong tumayo ng mag-isa. At ngayon, ginagantimpalaan ka ng tadhana sa pamamagitan ng paggawa sa mga panaginip bilang gabay, hindi parusa. Ang panaginip na ito ay hindi nasugat, ito'y tanda ng iyong paggising.
Ang espiritual na aral para sa Taurus. Taurus, kapag nagpadala ang uniberso ng isang panaginip na ganito kapangyarihan, hindi ito basta tungkol sa taong iyong nakikita, kundi tungkol sa aral na dala nila. Bawat panaginip ay isang guro, at ang panaginip na ito ay nagtataglay ng katotohanang matagal nang hinihintay ng iyong kaluluwa na maunawaan. Unang aral, tungkol sa hindi natapos na enerhiya. Alam mo, Taurus, tapat at matatag ang iyong espiritu. Kapag nagmahal ka, nagmamahal ka ng buong puso. Kapag nagpakita ka ng katapatan, buong pagkatao mong iniaalay ito. Ngunit minsan, pinipigil ng tadhana ang itinayo ng puso. At kapag nangyari yon, naiiwan kang may mga tanong, sakit, o minsan ay sama ng loob. Bumabalik ang panaginip upang ipakita ang mga bagay na kailangang pagalingin pa. Para bang sinasabi ng uniberso, hindi ka makakagalaw ng buo hangga't hindi mo ito binibitawan. Ikalawang aral, tungkol sa pagpapatawad. Hindi ito palaging nangangahulugang muling pagsasama. Ang pagpapatawad ay hindi para sa kanila, ito ay para sa iyo. Kapag nagpalaya ka, inililigtas mo ang sarili mong espiritu mula sa tanikala ng galit at panghihinayang. Kung muling gumising ng lumang damdamin ang panaginip, binibigyan ka nito ng pagkakataong bitawan ang bigat na yon. Sa kulturang Pilipino, madalas sabihin ng matatanda na kapag may taong lumilitaw sa iyong panaginip, maaaring hindi mapanatag ang kanilang kaluluwa, o ikaw mismo ay may pasan pang bigat. Sa pagpapatawad, kahit tahimik sa iyong puso o sa pamamagitan ng panalangin, pinalalaya mo hindi lang ang sarili mo kundi pati na rin ang kanila. Ikatlong aral, tungkol sa pagtitiwala sa tadhana. Pinaalala ng panaginip na ito na hindi laging sumusunod ang buhay sa mga planong ginagawa natin. Sinusundan nito ang daang isinulat ng Maykapal. Minsan, bumabalik ang mga tao, hindi dahil inuulit ang nakaraan, kundi dahil handa ka nang harapin ang katotohanang hindi mo kayang tanggapin noon. Ang panaginip ay nagiging ensayo ng iyong kaluluwa, inihahanda ka para sa susunod na kabanata. Tinuturuan ka nitong magtiwala na lahat, bawat pagkaantala, bawat pagbabalik, bawat bulong sa iyong pagtulog, ay nangyayari para sa pinakamabuti mong kapakanan. Ikaapat na aral, ang pagtuklas sa sarili. Maaaring ang taong nasa iyong panaginip ay salamin kung saan mo nakikita ang iyong sarili. Pinipilit ka ng kanilang imahe na itanong, sino na ako kumpara sa dati? Dala ko pa ba ang sakit o naging mas matalino na ba ako? Isang regalo ang pagbubulay na ito, Taurus. Ipinapakita nito kung gaano ka nakalayo ang narating. Kung wala ang mga paalalang tulad nito, madalas nating nakakalimutan ang lakas na ating naipon habang naglalakbay. Ikalimang aral, tungkol sa kahandaan. Hindi ibinabalik ng uniberso ang mga dating mukha kung hindi ka pa handang harapin ang kahulugan sa likod ng mga ito. Kaya iba na ang pakiramdam ngayon. Noon, hindi ka pa handa. Ngayon, handa ka na.
Sinasabi ng panaginip na sapat na ang tibay ng puso mo upang harapin ang minsang bumasag sa'yo. Patunay ito ng iyong paglago, hudyat na umangat na ang iyong espiritu. Taurus, malinaw ang espiritual na aral, ang panaginip na ito ay hindi parusa, ito ay paghahanda. Dumating ito upang gabayan ka, hindi saktan. Ipinapaalala nito na ang pag-ibig, pagpapatawad, at tadhana ay magkakaugnay, at ang iyong espiritu ay kailanman hindi nag-iisa sa paglalakbay. Laging nangungusap ang uniberso sa mga palatandaan, sa mga simbolo, at sa mga panaginip. Kaya't sa susunod na makita mo sila sa iyong pagtulog, huwag kang matakot. Sa halip, bulungan ang iyong sarili, ito ang aking aral, at handa akong tanggapin ito. Dahil Taurus, sa mismong oras na tanggapin mo ang mensahe, binubuksan mo ang pintuan ng mga biyayang matagal nang naghihintay na dumaloy sa iyong buhay. Taurus, ngayon ay panahon na para pagsamahin ang lahat. Taurus, ngayong nauunawaan mo na ang lalim ng panaginip na ito, oras na upang pagsama-samahin ang lahat. Ang panaginip ay hindi lang basta tungkol sa muling pagkikita sa isang tao, ito ay tungkol sa pagbubukas ng bahagi ng iyong espiritu na matagal nang naghihintay ng paggaling, kaliwanagan, at tadhana. Ang iyong dala pagkatapos ng panaginip na ito ang mas mahalaga kaysa sa panaginip mismo, dahil dito nagsisimula ang tunay na pagbabagong anyo. Unang hakbang, pagkamalay. Ipaalala mo sa iyong sarili na hindi ito aksidente. Ang mga panaginip ay wika ng uniberso, mga bulong ng Diyos, ng ating mga ninuno, at ng mga gabay na hindi nakikita. Kapag ipinakita nila sa iyo ang taong ito, iyon ay dahil may dala silang presensyang magigising ang susunod na kabanata ng iyong buhay. Hindi ka na ang parehong Taurus na minsang naligaw, ngayon, mas matatag ka na, mas matalino, at handa. Ikalawang hakbang, pagtanggap. Huwag mong labanan ang panaginip. Huwag mo itong itaboy dahil sa takot. Sa halip, damhin mo ito. Tanungin ang sarili, ano ang mensahe rito? Ano ang nais ipakita ng aking kaluluwa? Sa kulturang Pilipino, marami ang nagsisindi ng kandila o bumubulong ng panalangin matapos managinip, naniniwalang nagdadala ito ng gabay at proteksyon. Magagawa mo rin ito. Tanggapin ang panaginip bilang regalo, hindi sumpa. Ikatlong hakbang, pagpapatibay. Kailangang bigkasin mo ang iyong kahandaan. Makapangyarihan ang mga salita, at kapag binigkas ng may pananampalataya, ito'y kumikilos bilang enerhiya. Narito ang mga pagpapatibay na maaari mong panghawakan tuwing umaga at gabi. Handa akong tanggapin ang mga mensahe sa aking mga panaginip. Pinalalaya ko ang sakit ng nakaraan at binubuksan ko ang aking puso sa kagalingan. Tiwala ako na ginagabayan ako ng uniberso tungo sa aking tadhana. Bukas ako sa pag-ibig, kapayapaan, at mga biyayang dadaloy sa aking buhay. Matatag ang aking espiritu, malinaw ang aking puso, at matapang akong naglalakad pasulong. Ulitin mo ang mga linyang ito, Taurus, at hayaang lumubog sa iyong espiritu. Habang paulit-ulit mong pinapatibay ito, mas umaayon ka sa tadhanang itinuturo ng panaginip.
Ikaapat na hakbang, pagpapakita o manifestation. Ang panaginip ay hindi lang tungkol sa nakaraan, ito ay paghahanda para sa iyong kinabukasan. Nagsisimula ang pagpapakita kapag pinagsama ang paniniwala at pagkilos. Maniwala na ginagabayan ka ng uniberso. Maniwala na papalapit na ang pag-ibig, biyaya, at kasaganaan. At kumilos sa pamamagitan ng pagbubukas ng puso, pagpapanatili ng pananampalataya, at paghahanda ng espiritu upang tumanggap. Isipin mong magising pagkatapos ng panaginip na ito na nakangiti imbes na umiiyak, puno ng pag-asa imbes na takot. Isipin mong makita ang kanilang mukha, hindi bilang paalala ng sakit, kundi bilang simbolo ng kung gaano ka nakalayo ang narating. Ang pagbabagong iyon ng enerhiya ay mismong pagpapakita na. Ibig sabihin, natanggap mo na ang aral, at dahil doon, maaari ka ng gantimpalaan ng uniberso. Taurus, ito ang huling katotohanan, ang iyong mga panaginip ay hindi narito para gambalain ka, narito sila upang ihanda ka. Sa pagkakataong ito, iba na ang panaginip dahil iba ka na rin. Mas malakas ka, mas bukas, at mas nakaayon sa tadhana kaysa dati. Ang minsang nagdala ng kalituhan, ngayon ay nagdadala ng kaliwanagan. Ang minsang sumakit, ngayon ay nagpapagaling. Ang minsang tila wakas, ngayon ay simula. Kaya ipikit mo ang iyong mga mata ngayong gabi ng walang takot. Tanggapin ang panaginip. Bulungan ang sarili, handa ako. Bukas ako. Pinagpala ako. At magtiwala na ang uniberso, sa bawat panaginip, bawat tanda, at bawat bulong, ay dinadala ka eksakto kung saan ka dapat naroroon.